What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Andito tayo ngayon sa car wash. And syempre, dito tayo sa may wand wash, kung saan maghuhulog ka lang ng piso. Ayan, mamimili ka kung ano yung pipiliin mo dyan. Kung wax, air dry, vacuum, tire cleaner, soap, foam brush. And ang alam ko, 50 seconds to, no? Hindi siya isang minuto. Kasi ang sasakyan natin ay madumi na siya. Ito mo yung iba, oh. Ayan, kita nyo? Napakadumi, boys and girls. Ayan, ewan ko kung mabibidyohan ko, no? Pero susubukan ko ang aking makakaya <laughs> para ipakita sa inyo. So, high pressure rinse. 50 seconds starts now. Ayan na nga, nababagsak pa, boys and girls. Ayun, ang bilis, oh. Bumagsak kasi. Maghulog ulit tayo. Isa pa nga. Ang bilis kasi. Bumagsak sa ilong. <laughs> One more. Teka lang, angat muna natin to. Hindi ko kasi naangat kanina eh. Yan, dos na. Okay, and 1, 2, 3, takbo! <laughs> Takbo, Randy boy! Yeah!
Ayan na. Tapos na ulit. Ay, nakaikot kasi yan dyan, oh. Pasok mo siya dyan. Next, foam naman.
Yun, tapos na. Actually, 5 piso yung hinulog natin. And hindi natin naubos yung sais. Pero malinis na rin naman siya. 6 pesos o $6. Ayan o. Diba? Kumpara dun sa $8 na hindi ganun kapulido. Pero pwede ko pa siyang daanan ng isa pang tubig. No? Kung gusto ko talaga na, kasi actually wala na namang sabon. Malinis, wala na namang sabon. Kahit di ko na pala daanan, boys and girls. Ayan. So ganun ang magkarwas dito ng mabilisan. Bababa mo na yan. Pati ito. Alright. Tapos na. Diba? Malinis na siya, boys and girls. Okay. And tulad ng iba, oh. Makikita niyo sila. So, ganito yung itsura niya. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood, no, boys and girls. At ngayon, alam niyo na kung paano mag-car wash ng mano-mano dito sa Spruce Grove, Alberta, Canada. Bago nga pala ako umalis, meron nga palang vacuum dito. Ewan ko, nasabi ko kanina, no? Ayan, vacuum. Eh, hindi na natin pa-vacuumin. Ito yun, no, yung blue. Kasi na-try ko nung nakaraan, mahina rin. Hindi rin siya obra. Hey! Bye! God bless!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.